Good morning guys! Welcome back to my channel! Yan, update kay Rhiena. Ganito na sila kayo nga ngayon kasaya guys. Yan, bumabalik sila sa village na nagugustuhan ni Rhiena. Nako, ang saya nila kasi parang picnic ang dating guys. Yan, tingnan mo, namimigay pa si Rhiena ng ano, siya pang namigay sa turon. Yan, umupo sila sa may damuhan. Tingnan mo, ang ganda nila. Tingnan. Ang ganda naman talaga sa lugar guys, diba? Malinaw. Na, nagpunta sila dyan, bumabalik silang Rhiena at saka si Mama Ruda at kasama ng mga friends, magpapalipad sila dyan ng saranggola. Kasi summer eh. Tingnan mo guys. Tingnan natin ang pagpapalipad nila ng saranggola. Ito na po.
Dali, magsaranggola muna tayo. <laughs> Magpapablog daw siya kay Virgilie. <laughs> Rhiena! Magpa-vlog ka sa akin. Halika dito. <laughs> Rhiena! Halika! <laughs> Halika dito! Dali! Mag-vlog kita, dali. Bibigyan kita ng pera. Halika! <laughs> Miyak ka muna! <laughs>
Kaya po, may.
Ha? Dali na, iyak ka muna. O, bibigyan kita ng pera, oh. Dali. Dali, halika dito. Ah. Paano kung maawa? Di ka naman umiiyak. Sige, acting. One, two, three. Ano?
Wala na po akong matulugan ng bahay eh.
Ha?
Wala po akong matulugan ng bahay eh.
<laughs> Wala ka nang matuluyan ng bahay. Kawawa naman. Bakit? Ano nangyari sa bahay mo?
Nasunog na nga po.
Yan ang epekto kakapanood kay Mura. <laughs> Ha? Yan ang epekto kakapanood kay Mura. Mag Magkano tulong ang gusto mo?
Eh, wala na po. Ang libo na po.
Limang libo! Anak ng puto! Mamulubi ako! <laughs> Mamulubi. Sandaan lang meron ako dito. Okay na, pambiling turon.
Opo.
Ha? Okay na to?
Opo.
Oh. Masaya ka na yan.
Opo.
Hindi ka na iiyak.
Hindi na po.
<laughs>
Thank you. Thank you po.
Welcome. Ang galing na na rin umakting.
Ang galing manood eh.
<laughs>
Nanood ka lang, ginaya mo na yun.
Ay, Diyos ko, Ginoo Maria. Actually, nanonood kasi kami ng ano, ng vlog ni ano, ni Mura, sabi ni Virgilin. Kaya <laughs> sabi niya, magpa-vlog ako dito, ma. <laughs> Ginawa namin katuwaan. Loko to si Rhiena. <laughs> Aray ko, Diyos ko, Ginoo Marimar.
Hawakan mo, kailangan dublihin ang tali.
Saan tayo banda?
Dito lang tayo. Takot yan sa malaki.
Huwag na, basta walang maghihiwalay. Dito-dito lang tayo.
Dito lang tayo. Takot siya kapag yung
O diba guys, ang saya nila. Iyan, tuwang-tuwa ang kasama nila ni Rhiena, ang, ang kanilang friend. Kasi nagkadramahan pa sila. Nako, nakakolekta si Rhiena dyan ng one hundred. Haha, bakit nila pinaiyak? Pero kunwaring iyak-iyakan lang. Ang saya nila guys, di ba? Ganyan na talaga kagaling ang ating Bebe Rhiena guys. Triple na talaga ang kagalingan ni Rhiena. Ayan. Sa kakahintay nila para mapalipad ang saranggola kasi maiksi lang ang tali. Yun. Nagbabadminton muna sila kasama ang kanilang mga friend. Timo, ang saya nila guys. Si Mama, uh, samtang si, uh, samtang si Mama Ruda naghahanap ng tali para dugtungan ang kanilang tali sa saranggola kasi sa sobrang iksi. Ang saya talaga nila. Ang ganda naman po sa lugar na pinuntahan nila guys, di ba? Okay naman po kay Rhiena kung dyan siya pwedeng tumitira. Dyan siya makakabili ng lupa kasi ang dami namang mga kapitbahay niya kung dyan siya makabili ng lupa. At village eh. Tingnan mo naman ang ano, nako, matuwa pa si Rhiena dyan kasi pwede siyang maka-jogging yan pag morning kasi tabing kalsada na. Simentado na talaga. Ganda. Maganda talaga. Ang saya nilang tingnan. Masayang tingnan si Rhiena na naglalaro ng badminton. Tingnan mo naman yan. Kahit anong sport, magaling si Rhiena. Ayan. Kitang-kita naman natin guys, di ba? Ang saya-saya ni Rhiena. At gumaling na talaga siya. Yung sinabi sa doktor noon nga ten percent na lang. Ngayon siguro guys makasabi ako, mayroon pa. Mayroon pang five, ninety-five percent gumaling na si Rhiena. Mayroon pang five percent ngayon tayo natin. Kunti na lang, di ba guys? five percent na lang. five percent na lang sa one hundred percent. ninety-five mayroon na si Rhiena. Magaling na siya. At yun, naghahanap pa talaga si Mama Ruda ng panali. Samtang nag, hin, samtang naghahanap pa si Mama Ruda, yan, nagbabadminton pa sila. Yan, tignan mo naman si Rhiena. Ang saya niya guys, di ba? Yun, masaya na tayo sa buhay ni Rhiena. Sana all, makasana all ka talaga. O yan ba? Yan ba ang hindi nagtrending? Yan ba ang hindi sumisikat? Tingnan naman nyo guys. Tingnan mo naman.
Yan ang batang binabas nila nga walang kaalam-alam. Oo, ang galing talaga. Good for you. Good for you, Rhiena. Congratulations, Mama Roda. Thank you very much sa iyo, Mama Roda. Na hindi, mm, hindi pa ga, dahil kang Mama Roda nga nag-alaga nga kay Rhiena ngayon. Hindi talaga magaganyan si Rhiena. Thank you very much. God bless. God bless all. Ayan, malapit na. Makapalipad na yata sila. Ayun po. Abangan natin guys ang pagpapalipad nila ng saranggola. Kung ano ang mangyayari. Yan, malapit na. Malapit na silang mag- makapalipad ng saranggola. Yan. Ang saya ni Rhiena, tingnan mo. Ang galing talaga dyan ng banda. Maganda, o, tingnan mo. Maano si Rhiena, oh, parang tuwang-tuwa siya, siya dyan sa village na yan. Tingnan mo naman. At maraming nakatira na dyan. Marami na rin mga kabataan. Matuwa si Rhiena dyan, hindi siya maboboring. Yan. Pero siguro may kamahalan ng lupa dyan. Pero eh, meron naman yung pera, makabayad naman yan sa Rhiena. Sa awa tulong sa mga supporters at lalo na sa taas. Salamat sa Diyos na ginagabayan niyo ang mga supporters at ang mga viewers ni Rhiena. Thank you, thank you very much talaga sa inyo, guys. Ayan, masaya na ang batang inaabangan at sinusubaybayan natin. Ayan, makita naman natin maraming kabataan. Ayan, oh. Okay po, abangan natin.
Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniisip mo pa? Baby ko, hanggang saan ang tamis ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mama.
Bakit ba masaya kapag walang pasok? <laughs> Kami masaya kami pag may pasok kayo. <laughs>
Thank you for watching and to God be the glory.
Parang mga anak ko lang.
Bye-bye po!